Magandang umaga po sa inyo, Attorney Kristina Conti ng PISTON dito po sa petisyon na ito. Good morning po, ma'am.
Good morning.
Morning,
Morning.
Monday kasi
Attorney.
<laughs> Opo.
medyo <laughs>
Ma'am, ito ho bang resolution na ito inyo na nabasa?
Opo, actually saktong-sakto nga kahapon nagkaroon po ng all leaders meeting ang PISTON. At pinag-usapan namin ito, inaral namin kung ano nga ba yung magiging impact niya dun sa pasada. Eh, apparently ito pong resolusyon, ang date nito ay April 30, 2024. So nakailang buwan na pala ito. Ito pala siguro ang dahilan kung bakit hindi nga, nabanggit niyo kanina, hindi lubos-lubos yung panghuhuli kasi meron palang exemptions.
So, ma'am, hindi ho ba gumulo ang mundo ng ating mga ng ating mga tsuper at operators dahil po dito po sa PUV Modernization Program deadline na ito, kaya nga kayo umaabot na Supreme Court. So, ano ho ang inyong basa po dito sa naturang resolution na ngayon lang po nalalantad?
Ang basa namin, eh, TRO nila ang sarili nila. Sabi nga namin ni Neri Colmenares, siya po yung sa Bayan Muna naman kasi ay co-counsel namin, tinutulungan din kami na paano ba ito? Talagang TRO o kaya pinigilan nila yung sarili nila na i-implement ng buong-buo yung desisyon. Kumbaga, ay yung polisiya. Kumbaga, yung Supreme Court, inunahan na nila. Kasi ang kinalabasan, sabi nila manghuhuli sila, hindi na pwedeng pumasada ang unconsolidated. Hindi na pwedeng pumasada after 27 months, ang sabi naman nila ay yung not modernized na jeepney or traditional jeepneys. Ito palang mga deadline nila, sila rin mismo ang babali o magpapa-extend.
Opo. At ngayon po, ma'am, ano ho bang sabi sa grupo po ng PISTON? Kasi may isang grupo na amin nabalitaan na nag-apply po dito po sa kanilang panuntunan na ito at may bayad po ito, no? May bayad po ito. At sinasabi nga din na dito, para ka makakuha ng permiso, kinakailangan mo talagang dumaan sa proseso, of course, no? Pero yung pong usapin po ng pagbabayad raw. Sa PISTON ho ba may mga nag-avail dito?
Sa consolidation?
Hindi po. Dito ma'am sa opo, yung pag kasi po kinakailangan kang mag-apply, no?
At
Kasi ang sabi po dito, no?
Yung
Sabi po dito, resolve further, this board, andali po. Now therefore, sabi ho dito, no, to ensure the supply of public transportation in low NAU routes, the board hereby resolves to allow individual operators of PUJ and UV Express on low NAU routes.
Sige.
to operate on their existing routes without the need for filing an application for consolidation. Di ho ba? Klaro po ito eh.
Oo.
So meron ho bang mga taga-PISTON na nag-apply dito? Kasi sinasabi lang ho dito kapag kayo ay merong nakarehistro sa LTO ang inyong unit at meron kayong accident insurance coverage ay pwede na bumiyahe.
Ang tingin ko, ang intindi namin dito, there is no further need for application and your franchise or kumbaga yung authority to operate mo kumbaga, ay itong dokumento. Kaya hindi na ito parang dati kasi may tinatawag na parang special permit. Ito, ang kailangan mo lang ay rehistro at insurance. Kaya ako mahihirapan dito mag-implement yung LTFRB lalo na hindi naman nila pinublic ito. May ilang hinuli dito sa mga rutang ito sa totoo lang. Pinag-uusapan namin, ang daming ruta ha, ito ay sa Metro Manila 244. Kung mapapansin niyo sa listahan, 57 pages ng pangalan ng mga ruta, umaabot sa 2,600 na ruta sa buong Pilipinas. Ang mababa pala ang, sabihin na natin, kokonti ang consolidated na units. Ito, dati kasi parang laging pag sinasabi, percentage of route, eh di tayo parang, anong ibig sabihin nun? Ito, unit na mismo, ilang jeep ang bibiyahe. Sabi nila, konti. At yun nga, nabanggit nyo kanina nung binasa nyo, dahil kokonti lang ang papasada, ay mahihirapan at mauubusan ng sasakyan sa kalye. Kaya, papayagan natin silang mag-ply ng route. At kung sino man ang basta rehistrado at merong insurance, okay na yan. Kumbaga, hindi sila dapat hulihin. Ang problema, may mga nahuli dahil nga hindi naman in-announce na sino ba yung exempted. And pangalawa, at ito ang tatrabahuin siguro namin. Ang problema kasi yung registration ay nakaangkla na sa consolidation. Kaya may iba pong mga jeep na hindi rehistrado. Ito yung sabi nila ending 5, 6, 7. Dahil hindi sila nag-consolidate, tapos hindi pinapayagan na mag-register yung mga hindi nag-consolidate by April. Kaya yung ending 5, 6, 7, may mga nakabinbin na hindi pinagre-register.
Ma'am, ano lang po, pakiklaro lang, doon sa attachment nito, no, na list of low NAU routes, gaano karami, ma'am, ang mga ruta na kakailanganin po ng mga ito nga, na kahit na hindi consolidated po, ipapabiyahin pa rin?
Ang bilang namin 266 sa Metro Manila, for example. 65% or sabihin na natin, sa tansya namin kasi may 272 routes daw sa Metro Manila. Yung 266 is 60% of the routes kulang ng biyahe. Yung ibang lugar katulad ng Benguet, 600 routes ang kulang ng sasakyan. Kaya tingin namin Pag-amin ito na kokonti ang mga driver na gustong sumali sa consolidation at kung idadagdag pa natin yung mga driver na magwi-withdraw sa consolidation, eh, dadami at mukhang lalabas na palpak yung sistema dahil hindi maayos yung pagkaka-implement talaga nito.
Opo. So, ma'am, di ho ba inyo sigurong nabasa din ang kanila pong press release, di ba? At yung kanila pong report sa Malacanang na successful ito kasi 80%, no? Ang sinasabi nilang figure ng mga units, bus, UV Express at jeepneys na nakapag-consolidate na. Ano po? Yun ang sinasabi, 80% mahigit. So dito po sa pangyayaring ito, pati sa attachment po ng naturang board resolution, sa sinasabi ho ninyo na ang laki pala ano ho, ng mga ruta na walang babiyahe kasi nga walang nag-consolidate o kukulang po. Ano ang tingin niyo ho dito sa pangyayaring ito?
Una sa lahat, hindi napag-isipan ng maayos itong programang ito at yung konsepto nga ng modernization at consolidation, saan ba nila hinugot ito at yun pa ang inuna kesa sa, kung iisipin natin, no, logical na magsimula tayo, saan ba kailangan ang mga jeep, saan kailangan ang private cars, saan ang mga tricycle, at yan po yung local public transport rationalization plan or route plan. Pangalawa, kung alam mo na kung saan dapat yung mga babiyaheng jeep, alamin mo yung passenger capacity, ilan ba yung sumasakay dyan? Baka naman dalawang jeep lang ang kailangan dyan o kailangan ba 10? Yung ganong pagpaplano ng panimula ng lahat, yun dapat nagsimula ang itong jeepney modernization. Kaysa sa yung inuna, pinilit ang mga jeepney na magpalit ng jeep kasi daw smoke belcher. Kaya so lumalabas 2% lang ng emissions ang ina-account ng jeepney. O di mali din yun, hindi yun yung primary reason. Pangalawa, sabi nila yung paraan daw ng pagmamalakad ng mga jeep, yung consolidation ng ibinenta nila at ipinilit sa mga jeepney. At ito nga yung tinatawag namin na, kumbaga ito na yung punto nung kaso sa Supreme Court. Forced consolidation is a violation of the right against freedom of association.
Okay.
Kaya lito-lito din palagay ko itong LTFRB at itong pagbabato nila ng numbers, 80%, 20%. Hindi nila naisip kung sino ba yung maaapektuhan. Parte ba ako ng 80%? Parte ba ako ng 20% na hindi apektado? Ito lumalabas na yung pong mga ruta na nilinaw nila. Cubao, Divisoria yata, Cubao Project 23, wala na magpa-fly. Very important routes. In-identify nila na wala naman palang kakayanan na manatili sa ngayon.
Opo, ma'am, pending pa po itong inyong petition sa Supreme Court. Dito po sa kaninyo, parang ngayon lang ho nalantad ano, na resolusyon na ito. Meron ba kayong balak gawin o paano po?
Pinag-aaralan namin ito kung paano ihahapag ulit sa Supreme Court. Sa ngayon, ang Supreme Court hindi pa nag-i-issue ng TRO pero mukhang inaalam ng masinsinan yung mga figures. Nire-require niya yung kabila, LTFRB at saka DOTR, na magsumite ng exact figures, hindi yung 80% consolidated. Ay, ano ba talagang ibig sabihin nito? Kung isasubmit namin ito with the interpretation that this is an admission of the failure of the program, dahil nga papayagan pa rin nga unconsolidated na mamasada, eh, palagay ko, eh, makapanggigising ito sa Supreme Court. Gusto din namin katukin ang iba pang mga ahensya ng gobyerno at sa ngayon, timely na merong Senate investigation at House investigation into, well, una, may anomalya daw dito sa programang ito. Pero also, yung kasalukuyang sitwasyon, kakatukin din po namin yan.
Opo, sige po. Meron lang pong ibang katanungan po si Chacha kung mamarapatin niyo, attorney, ha? Opo, Cha, please. Oh.
Attorney Conti, ano na po ang balita dito nga sa sinasabi na posibilidad na ngayong taon po mailabas itong arrest warrant ng galing sa International Criminal Court na may kinalaman pa rin po sa drug war noong Administrasyong Duterte?
Okay. Ako paniwalang-paniwala ako dyan sa one within the year kasi it jives with the schedule of the court. The court has to decide within 3 months at the maximum. At kung natapos yung investigation or kung may naisara noong December na pagpapasya, sino ba talaga ang pinaka-responsable? Kung kumpleto na yung dokumento, kahit sa iisang tao lang, maaari nang mag-issue ng arrest warrant. Ang usapin na lang kasi ay yung implementation. Sabi nga namin, ito nga, ayaw nating maalis Guo.
Yun nga.
Kumbaga, nalaman na niya, alam niya kung anong mangyayari. Kaya kapag tago-tago na, ayaw din nating ma-Apollo Quiboloy. Kaya yung confidentiality of the proceedings, hindi namin, kumbaga, ayaw naming baliin yan dahil there is a wisdom to it na surprise, eto na kami at magsiserve na ng warrant. Yung sabi nga namin, yung pinakahuli na mga warrant na na-issue talaga ay against Russian officials. In-announce yon. Naalala nyo, in-announce kay Putin, kay Maria Belova at nitong nakaraan, dalawa pa, 4 na Russian officials ang may warrant of arrest. In-announce yon dahil palagay namin, walang posibilidad na mahuli. Mas okay na kaming hindi i-announce na may warrant of arrest, pero mahuhuli, kaysa i-announce at hindi naman mahuhuli.
Oo. Pero, Attorney, yung tiwala lang na ngayong taon nga ilalabas po itong arrest warrant.
Kaya tiwala lang at saka paghihintay.
Pero yung binabanggit nyo kanina, umaasa pa rin po ba ang panig ninyo na talagang makikipag-ugnayan ang administrasyon ng Pangulong Marcos dito? Ilang beses niyang sinabi na hindi sila makikipagtulungan sa ICC.
Umaasa ako dahil merong legal briefer na inuutos si President Marcos sa DOJ. At sabi doon, kumpletuhin nyo nga kung ano yung options natin, anong kailangan gawin. Hindi pa ito lumalabas. Pangalawa, ang hirap magsalita ng tapos. Kasi parang every gising is a blessing. Pwedeng maiba yung desisyon ng presidente. Dahil sa naiibang mga politics, no? Ito, inaaral pa namin yung break-up ng tambalang <laughs>
Mm, mm. <laughs> Oo, ng Marcos at Duterte.
tambalan nila. <laughs> Oo.
Oo. So, parang
Anything can go.
oo, kumbaga mas positibo kayo ngayon dahil sa nangyayari sa unity, mas positive kayo na kakatig ang Pangulong Marcos sa inyo.
Oo, tsaka patuloy lang talaga 'to na pagpapaintindi na ito yung tama, ito yung dapat gawin. This is an international court where we have already joined before that attained jurisdiction, obtained jurisdiction over the situation.
Mhm.
Walang ibang, kumbaga, rason ng isang matalinong tao kundi sumunod at tumulong dito at mag-cooperate sa investigation.
Oo. Yung sinasabi niyo po na posibleng maglabas this year na hindi natin alam kung kailan, mas okay na sa inyo yon para hindi makapagtago yung mga tao na i-issuehan nitong arrest warrants. Sino ang possibility na ma-issuehan nitong mga ito? Sabi niyo kasi noong una, yung pinaka mga responsableng tao ang gusto ninyong ma-issuehan ng warrant.
Naku, kung sa amin po, para sa mga biktima, sabi nga namin, pag tanungin mo yung nanay, sino po ang may kasalanan? Maaring banggitin nila yung bumaril, yung nandun sa police report. Pero dudulo niyan, kasi naman di naman mangyayari ito kung hindi dahil kay Duterte. Si Rodrigo Duterte ang pinagmulan nitong war on drugs at mga patayan at iba pang abuso. Hindi namin kinakalimutan yun, yung mga nakulong, yung mga na-acquit naman kadulu-duluhan, mga napagbintangan, nailagay sa drug list, posible pong masaklaw yan ng investigation at ng trial. Si Duterte ang pinagsimulan, pina-implement niya kay Bato. Ito pong dalawang taong ito ang laging nababanggit sa mga ICC documents. Nahagip sa isang dokumento si Oscar Albayalde kasi siya po yung sumunod na chief ng PNP matapos ni Bato at nung hanggang 2019 na saklaw ng investigation. Itong tatlong to ang may posibilidad na matukoy, pero yung dalawa ang pinaka unforgiving, talagang relentless at talagang wala akong kasalanan. Kaya itong dalawang to ang sabihin na natin, makapal ang mukha hanggang ngayon pinaninindigan na tama yung nangyari. Kaya medyo yung mga pamilya sa kanila nakatuon talaga.
Alright. So, Ma'am Attorney, kami po'y aantabay ano ho dito po sa mga pinag-usapan nating issue at sana nga po itong inyong petisyon sa Supreme Court concerning sa constitutionality ng PUV Modernization Program ay mabigyan na po agad ng pansin ng ating pong kataas-taasang hukuman. Salamat po, ma'am.
Salamat po.
Apo.
Ingat.
Thank you si Attorney Kristina Conti, isa nga po sa mga abogado ng Piston.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.